Isang magandang gabi sa inyong lahat, mga KAPWETT. Andito tayo ngayon sa Philippine Children's Medical Center kung saan naka-admit si Baby Chase, yung isa sa mga tutulungan natin. Ngayon, pinuntahan natin siya dito para makita natin yung kalagayan niya at para magkaroon tayo ng inspirasyon at galingan natin dito sa North Loop na to. At ibigay natin yung best natin. Lahat ng makakaya ko, ibibigay ko para makadagdag lang ng tulong kay Baby Chase. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit pumunta tayo dito. Dahil itong susi, iiwan natin to sa nanay ni Baby Chase. Yan. So, ang tanging bit-bit lang natin, ito lang. Sa mga magpapatato rin, syempre, ito yung purpose niyan, na para pag nakita nyo to, yung mga gusto magpatato, yun, pwede, boss, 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 papatato ako. Yun yung isa kasi sa mga dahilan kung bakit natin to ginawa. Ikutin ng norte, hanapin kung sino yung mga gusto magpatato, at lahat ng kikitain ng mga magpapatato, eh, kay Baby Chase mapupunta. Sa bali guys, mahaba daw yung process pagka pinasok natin yung camera. So hindi na natin pipilitin na mapasok yung camera kasi bawal daw talaga. So ayun guys, bali na pag-usapan namin para tuloy-tuloy yung biyahe.
Majority.
Kung meron karinderya kami makakainan dito, kakain na muna kami. Ano bang gusto nyo?
Ako, kahit ano.
Ako gusto ko ano. Craving satisfied na naman si ano.
Pang ano lang, para suporta lang.
Gusto ko yung pang craving ah.
Pwede bang juice na lang, tubig, ganun.
<laughs>
Kasi sayang, sayang ang karga.
Hindi, karinderya na lang tayo.
Makakarin na tayo yung ano, game.
Kung saan tayo ano. Meron daw kasi silang nakitang kainan dito sa tapat. So doon na lang tayo. Nandito kami sa labas. <laughs> Maghanap kami ng kainan. Ito yung unang kain namin bago kami mapunta ng Norte. Siyempre, hindi pa pwedeng sa Norte lang tayo magbablog. Dapat dito rin sa QC. QC, mapa-QC. <laughs> Go yan! So bali, ito yung ano natin guys. First meal para sa biyaheng Norte. Sana sa mga susunod, pakainin tayo, no? Unang subo. Sarap. Sarap. Kain tayo, guys. Guys, ganito yung nangyari sa amin ngayong gabi. So, di ba, kakarating pa lang namin dito sa Pampanga. Hindi namin expected, kakakwentuhan namin, lumagpas na pala kami ng Pampanga. Papunta na kami ng Bataan. Sabi ko, balik tayo. Kasi hindi pa pwede na lagpasan natin yung Pampanga kasi yan yung unang first step natin. Ang plano kasi namin, maghahanap kami ng matutulugan ngayon dito sa Pampanga para kinabukasan, mga taga Pampanga yung magpapatato. Ang problema, wala pa kaming contact dito na magpapatato. Kaya yon, bukas kami maghahanap. At isa pang problema, wala pa kaming matutulugan. So nagtatalo kami kanina kung saan kami matutulog. Dito na lang sa gasolinahan. Hindi, wag dyan. Eto dito sa Damuan. Pero yon, pinabalik kami ni Lord. Kasi di ba lumagpas na kami, pinabalik kami ni Lord dahil meron palang magpapatuloy sa amin na isang kaibigan niya.
Sa Lubao Concepcion. O, 'di ba? Ang galing gumawa ni Lord ng paraan. Update namin kayo guys pag nandun na kami sa pag-i-stay namin.
Bye na, boy.
Finally guys, natagpuan na namin ang aming tutuluyan for tonight dito sa Pampanga. Kami kala namin kanina, naliligaw na kami. Dun oh, dead end na dun oh. Dito na kami magpapalipas ng gabi para kinabukasan ng umaga, mag-iikot na kami dito sa lugar ng Pampanga para maghanap ng mga magpapatato. Dahil dito natin sisimulan ang location na kung saan, yun, sa Tattoo Ko Tulong Mo. Pag nagpatato kayo, yung kikitain nun, mapupunta kay Baby Chase. So yun guys, nakapasok na kami dito sa bahay nila. Safe na tayo ngayong gabi. Kita-kits tayo bukas ng umaga. Let's have a rest. So yun guys, tapos na kami mag-asikaso at ito na yung first day namin dito sa Pampanga. Pero syempre bago ang lahat, gusto ko magpasalamat sa nagpatuloy sa atin dito. Nay, maraming salamat, bossing. <laughs> Sila yung nagpatuloy sa atin dito sa Lubao, Concepcion, Pampanga. So ngayon, ang target natin ay pupunta na tayo sa Bayan-Bayan para maghanap ng mga magpapatato para makalikom na tayo ng donation para kay Baby Chase. So yun, wag na natin patagalin. Let's go! So ngayon guys, ang gagawin namin, mag-almusal muna kami dahil wala pa kaming kain.
Oh, wala nang nakalimutan.
Dahil masyado nang makapalang mukha namin kung makikikain pa kami doon. Pero ito gusto niya ata doon eh.
Hindi, ano, yung ang inaano ko rito, paano yung ano natin, lagay mo yan dito.
<laughs> Almusal tanghalian na to. Sana marami magpatato dito guys sa Pampanga para hindi naman tayo mabigo dito. Pero ganun pa man, kung wala, okay lang. Siyempre, God's plan. Pero sana, meron pa rin talaga. Para hindi tayo masiro dito.
Meron yan, hindi naman mawawala yan.
So, ang gagawin natin, kung wala talaga magpatato, ilako natin yung ano, ilako natin yung donation box mamaya.
Oo.
Oo.
At si Tiboy ang gagawa nun sa grupo.
<laughs> Sige, maghanap muna kami ng kainan guys. Guys, kain tayo. Inabutan na kami na talaga ng gutom. Siyempre, mas maganda rin talaga na may kain muna tayo bago natin simulan ng bakbakan. Ano to? Pare, siyempre. Pare sa Maynila, pares pa rin dito. Ano yung ano, sa Pampanga atin ang ano masarap? Manyaman? Sarap. Manyaman. Manyaman. <laughs> Miguelita siya ate?
Miguelita ka, ah.
Di man, Miguel lang.
Miguel lang. Nag-aaral ka? Totoo? Nag-aaral ka mabuti? Ha? Anong grade ka na?
Grade 4. Hi, baby.
Kuya, kami pambiling gatas ng kapatid ko.
Panggatas niya? Wala, nanghihingi lang din kami ng tulong ngayon eh. Kaya papakainin ko na lang kayo. Kinakausap ko sila. Dapat ang ano ko talaga, papakainin ko sila. Pero, ka-birthday pa pala ng anak ko to, tinatanong ko kung anong ano, kailan birthday niya, kung anong wish niya. Halika, dali, may regalo ako sa'yo. Eto, matagal na tong nandito sa sasakyan ko na sa'yo pala tatapat. Ano sa tingin mo, ano to?
Cellphone.
Paano mo nalaman? Saan? Bola to. Nagba-basketball ka ba?
Barbie, Barbie ata gusto niya, Barbie.
Ha? Ano gusto mo? Bola o Barbie?
Barbie.
Ah, bola. Yung totoo. Miguel o Miguelita?
Miguelita.
Miguel. Ah, sige, Miguel. Gamitin mo sa school mo yan, ha? Here. Oh. Alam mo ba yan? Ooh! Hindi ah. Yun oh, nagbukas na nga eh. Ayos ba? Ayos? Ayos? Approve. Fear. Fear. Bye. Tapos na kami kumain, guys. Maghahanap kami ng matatambayan para doon na rin kami mag-aantay kung meron bang magpapatato. So dito masyado kasing ano, masyado maraming dumadaan na sasakyan, nakakatakot din sa gilid kasi yung sasakyan.
Oo, nakakatakot.
Hanap kami ng ano, ng yung vibes na nasa ilalim lang kami ng puno habang nag-aantay. Kasi magpatato na kasi kayo.
Aray ko.
May pambili ka pa po ng ano mo kailangan, ha? Ay, pasensya na po, yan lang po mabibigay ko ngayon na tulong dahil humihingi rin po kami ng tulong ngayon eh.
Maraming salamat. Hindi, wala po yun. Wala po yun.
Ako po kayo, sabi ko parang pagod na pagod si tatay na nagbabike. Ay, dali mo na to, tay.
Ah,
Para may tubig ka. May biscuit pa ba tayo? Ito po yung kakainin yung dalawang magkapatid. Ito na. Sakali tayo na mabibigyan ka ng pagkakataon tay na alam naman natin malabo na mangyari, pero kung mabibigyan tayo ng pagkakataon na ma-meet mo yung naging magulang mo, ano yung masasabi mo sa kanila?
Siguro, ito lang masasabi ko, siguro di ganito buhay ko. Oo, kasi ano eh, may trabaho yung papa ko. Tapos ang nanay ko, nag-ano ng sa salon, nag-ano siya, nangungulo.
Sa salon po?
Opo, nagkukulot siya ng
Ah, nag-aayos ang buhok. Ano po yung ano, isa, tulad ngayon tayo, isa nararanasan nyo, ano po masasabi nyo?
mahirap po talaga. Parang sabi ko, bahala na Buhay sa atin. Sa umaga paggising ko kung saan man mapunta, bahala na kayo.
Opo. Tama po. Kami po, yung pagpunta namin dito sa Norte, ganun din po yung ano namin. Na, Lord, bahala ka na sa amin kung saan mo kami dalhin. Wala po kaming destinasyon kung saan kami. Basta iikot po kami ng Norte kung saan kami mapadpad. Nagpack up muna kami guys dahil merong isang followers na pumunta dito at sinabihan kami na puntahan daw namin yung Palakol River. Sobrang lapit lang daw noon dito, simula dito sa location namin, papunta doon. So, puntahan natin yon. At doon na lang tayo mag-antay. Kung may magpapatatuman, tara! Ganda ng lugar dito guys, parang Switzerland oh. Kita nyo naman yung ano na yun.
Switzerland Yard.
Palakol Summer Place. Sir, magandang hapon. Sir, baka meron
Saglit, itanongin ko mga tropa.
po ba niya pwede magpatato?
Patato kayo sa
Kasi kung wala magpapatato, ilalapit ko na lang sa inyo ng donation box ko, sir eh.
Yun.
Para sa isang batang lumalaban sa isang malalang sakit.
Ito, sir, libre.
May bayad, sir, kasi yung ibabayad nyo, dito natin ihulog.
Pero sir, nag-ano ba kayo, nagpo-portrait kayo?
Yes, sir.
Mukha sana ni Piolo.
<laughs> Piolo talaga.
Hindi, seryoso. Oo, pero dito.
<laughs> Matinding palitan na yon. <laughs> Ah, sir, baka merong gusto magpatato dyan. Kung wala, ilalapit ko na sa inyo to kasi ano, first day namin dito sa Pampanga. So mag-iikot pa kami ng buong norte. First day namin ngayon.
Sir,
Bibigyan ko kayo ng yun, oh.
vlogger.
Yun, unang lagay ito, sir. Maraming salamat.
Maraming talong, dito lang talong!
Yun, oh, unang lagay ni sir.
Dito.
Nakakahiya naman breakin yan.
Yun.
Gulay.
Hindi ako nagkamaling, hindi dumaan dito sa inyo, sir.
Dito tumatalab sa akin ito eh.
Pengi pong ano, sticker.
Sticker. Kuha ka pa ng sticker.
Dito tumatalab sa akin na tato eh.
Hindi pwedeng, hindi tatalab yung ink sa amin eh.
Hindi talaga ako nagkamali. <laughs> Yo.
Lagi nanonood.
Sir, pwede pa ba dito? Ito, si sir, bumubunot pa eh.
100 para sa baon ko.
Pawa natin para sa baon.
Para saan po yan?
Para po sa bata, kay Baby Chase.
Pang notebook.
Para kanino yan, sir?
Makikita niyo po yun, sir, sa video natin, yung bata na tutulungan natin.
Sir, nga pala, paalala. Hingi ako ng isa.
<laughs> Wala nga, sir eh. Inano ko, mas pinili ko umikot ng norte para sa batan to kaysa pumunta ako ng Dutdutan. Tara, sir, sama kayo, sir.
Picture, picture!
Ano eh.
1, 2, 3, go. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Sir, baka meron kayong mga babatiin. Yung ano nyo na lang, grupo nyo. Shoutout nyo yung grupo nyo.
Shout out sa asawa ko maganda dyan. Love you.
Oh, sa grupo.
Shout out sa asawa ko dyan. Shout out sa buong Air Force at sa mahal ko.
Saan po ba yun?
Yeah. <laughs> Yan, maraming sa ano.
Pwede mo ba picture?
Shoutout na lang po sa mga kababayan ko sa Zamboanga.
Shout out, Gamma Epsilon.
One, solohin natin.
1, 2,
Sir, maraming maraming salamat po sa inyo, sir.
3.
Isang malaking ano po to, tulong. Maraming salamat po. Yan, maraming salamat sa mga bayani natin. No? Hindi tayo nagkamali, hindi tayo binigo. Maraming maraming salamat sa inyo, mga boss, mga sir. Hindi talaga kami nagkamali na lapitan namin kayo. Kasi nakita ko sila, sabi ko, hindi magpapatattoo to eh. So, hingan na lang natin ang donation. Laglag mo kahit magkano lang. Ay, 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 ayan. Yan, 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 yan. Yan, malaking bagay na yan. Very good. Oh, palit sticker. Yan, tulong mo na yan para dito sa bata.
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind.
Ang ginagawa talaga namin ay ano, nagtatattoo po ako. Tapos kung ano yung ibabayad nila sa akin, ilalaglag nila dito. Eh wala pa nagpapatattoo na, iikot kami ng norte.
I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin.
Sabi ko, ikot ko na lang to. <laughs> Ligo na. <laughs> Let's enjoy the view!
She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling.
So yan guys, update lang. Napakasarap ng buhay na ito. <laughs>
Aray, gog.
Ito yung ano namin, ginawa namin pahingahan dito sa ano, sa Palakol River. Kakatapos lang namin maligo. Wala nang ano, wala nang banlaw-banlaw, palitan lang ng damit. Tapos may baon kaming sardinas. Nagpasaing kami doon kay nanay. Magkano yung pasaing? Eh sabi mo, ex-deal. <laughs> Shoutout pala kay sir. Pinuntahan tayo dito. Nakita niya yung post natin na picture. Talagang dinalaw pa tayo dito ni sir. Siyempre, naghulog din siya ng donation dito sa ano natin. Nasa ano na tayo eh. Andito na tayo eh. Wala pang 1/4 to. Pupunuin natin, pipilitin natin mapuno to bago natin ibigay kay Chase. Sa ngayon, naghahanap pa rin kami ng matatatuan pero as of now, wala pa talaga. Pero ang mahalaga, hindi tayo na zero dito sa Pampanga dahil nandyan sila sir, yung mga Philippine ano natin, Air Force. So sila ang unang naglagay dyan. Yan ang pampaswerte natin ngayon.
Pwede.
Kain tayo guys.
Pwede ba yung dadasal mo na?
2 p.m. na, 2 p.m.
2 p.m.
So ito yung pagkain natin ngayong tanghalian dito sa Pampanga. So bali kakatapos lang namin kumain guys. Walang banlawan to. Ano lang kami, nagpalit lang ako ng ano, <laughs> ng short tsaka brief. Walang banlaw-banlaw. <laughs> Kayo?
Ako nga din, ganun din eh. Nagpalit lang ako.
Hindi ko naman naligo eh.
Basta ako nagbanlaw. Malinis kaya ako, wala akong bahid na dungis. Hindi kagaya na nagda-dry.
<laughs> Okay, update tayo ulit guys. Merong isang followers na nagpunta sa atin kanina, di ba? Si Sir. Talagang pinuntahan pa tayo doon. So ngayon, tinuro niya sa atin na pupunta tayo doon sa Sacred Heart Jesus Church. Sinabi kasi ni Sir na doon na lang kayo, ano, idol, kasi kukontakin ko rin yung mga kaibigan ko para magpatato kami sa'yo. So tinatapos lang nila yung duty niya, kaya doon kami pupunta ngayon. At ito pa ang pinakamaganda. Pinaghanda kami ni Sir ng pinagluto niya kami ng hapunan. So pinagkatay kami ng turkey.
Kung kanina kinain natin sardinas, medyo social tayo ngayon.
Yeah. Eto na guys, finally, meron na tayong sure na matatatuan dito sa Pampanga! Yes! Hindi tayo na zero! Sa wakas, hindi tayo na zero. Yun, sana sa mga susunod pang lugar ay may mga magpatato pa. Papunta kami na ngayon doon sa sinasabi ni Sir na pahingaan kung saan din kami magpapatato dahil ay napakasarap ng aming kakainin ngayon. Pinagkatay tayo ng turkey.
Turkey.
In Tagalog, <laughs> kwak.
Pabo.
Abo.
Na.
Iboy. Yan eh. Ayun oh.
Oh, oh. Yan guys, finally, andito na tayo kala sir. Dito na tayo magtato. Ang daming ibon ni sir. Ano yan sir? Lumalaban kayo ng ano? Huh? Mukhang ginagastosan nata talaga ni sir yung mga kalapati niya. Magpahinga lang kami saglit guys, tapos makakanood na kayo ng isang tatuan. Hey! So yun guys, natapos na ang ating tatuan, boss. Maraming salamat. Siyempre boss, baka may gusto ka sabihin.
Ay, thank you sa ano, tapos sa mga gustong magpatato para makatulong sa tinutulungan nila. Nakatulong ka na, nagpatato ka pa. Tapos magtato sa'yo is kilala pa. Yun lang. Salamat.
Yan, thank you. Hindi, kami yung magpapasalamat kay sir kasi siyempre, ayun, dahil gabi na, umuulan, dapat babiyahe talaga kami ngayon pa Zambales. Pero sabi ni sir, wag na kayong bumiyahe, dito na lang muna kayo tumuloy. Kung gusto nyo, hanggang ano oras kayo ng umaga. Pero sir, ano, bukas ng umaga, biyahe po kami siguro mga 7 a.m. Biyahe na kami ng Pabataan to Zambales para doon naman natin gawin yung tattoo ko tulong mo kung saan na pag nagpatato kayo guys, yung ibabayad niyo sa amin ay dito mapupunta. Gaya ni sir, nagpatato si sir. Kasi ito, halimbawa ito, pinatato ni sir to, minimalist lang, maliit. Ang worth talaga nito, pag nandun sa Manila, pagka normal days lang, ang singil ko dyan, 2,000. So minimum na yon. Pero dahil ginagawa natin itong charity na to, itong event na to, so 1,000 lang yung minimum natin. So sa 1,000 na yon, nagkatato ka na, nakatulong ka pa. So sir, ito na ang ating donation box.
Yun o, isa sa mga na nagpainit ng ating lalagyan. Ayan o. So yun, isa lang masasabi ko. Siyempre, una sa lahat, gusto ko pasalamatan yung mga nakaapiran, yung mga nakasalubong natin, yung mga sinadya pa tayo doon sa pwesto natin para lang humingi ng sticker at magpa-picture. At siyempre, Lord, maraming salamat. At hindi mo po kami binigo dito sa mission na to at hindi kami na zero dito sa Pampanga. Sana, Lord, sa mga susunod pa na location namin ay mas marami pa magpatato para mas marami pa tayong maipon dito. Kaya naman, Zambales, Bataan, mag-ready kayo dahil kayo na ang susunod. At sa susunod pa, Pangasinan naman. Boss, maraming salamat. Pagkain, ang sarap. Ano pang gagawin? Kainan na! Let's go, Zambales! See you tomorrow.